Ayan mga kasari, magandang umaga sa inyong lahat. Mga kasari, papakita ko, i-share ko nga pala sa inyo yung bago kong dagdag pagkakakitaan. Ayan. Ito mga kasari, magpapautang na rin ako ng mga ganito, oh. Dishwashing liquid at saka itong mga powder. Ayan. Kasi mayroon kasi laging nagpapaano sa akin, nagpapabili ng ganito. Sabing ganun, i-order ko raw yung anak niya ng ganito kasi nasa ibang bansa kasi siya. I-order ko raw ng ganito. Sabi kong ganun. Sige. Tapos ngayon, kinuha ko siya dun sa mga kakilala ko ng ganito at saka itong Joy. Sabi ko, total naman eh, nagpapa-order siya sa akin ng mga ganito. Di ako na lang ang magtitinda. Kaysa naman kukuha pa ako sa iba, sayang din yung kikitain. Kaya ayan mga kasari, oh. Dagdag negosyo ko mga kasari, oh. Wala akong puhunan mga malaki mga kasari. Ang puhunan ko lang dito mga kasari ay kinukuha ko lang din doon sa tindahan katulad ng peanut. Yung puhunan ko doon sa peanut, kinukuha ko muna doon sa tindahan. Sa ngayon mga kasari, ito, umaangkat muna ako dun sa kakilala ko mga kasari kasi wala pa naman akong pangpuhunan na bumili ng maramihan ng ganito, kaya umaangkat muna ako sa kanya. Dito sa powder na to mga kasari ay pag pinautang ko siya, may tubo ako 10 piso. Bigay sa akin ng kakilala ko ay 50. Tapos ibibenta ko siya ng, ay ipapautang ko siya ng 60. Kaya may tubo akong 10 piso. Dito naman mga kasari, ganun din. Pwedeng 10 piso ang magiging tubo ko dito. Pwedeng 5. Pinag-iisipan ko pa mga kasari kung 10 piso ang itutubo ko o 5 piso lang. Kasi inangkat ko lang kasi ito mga kasari. Kailangan kung anong presyo dyan sa labasan, ganun din ang ipipresyo ko. Kaya hindi ko pa alam kung magtanong-tanong muna ako mga kasari kung magkaano ang benta nila dito pag yung pautang. Papautang ko lang kasi ito mga kasari, pwedeng lingguhan, pwede namang kinsinas kasi yung iba, kinsinas ang sahod, mayroon din namang lingguhan. Kaya ito, magtanong-tanong muna ako mga kasari kung pwede ko ba siyang patubuan ng 10 o kaya kahit 5 piso lang, okay na yon. Dito, 10 piso talaga ang magiging tubo ko nito mga kasari kasi ang pag pinautang mo to, 60 kasi.
Kaya 10 piso ang magiging tubo ko dito. Ang kuha ko lang sa kanya nito ay 50. Siguro mas mura pa to pag doon ako sa bayan nito bumili, mga kasari. Ano, baka mas mura pa sa 50 ang kuha nito. Kasi bigay niya sa akin 50 lang eh. Kaya mas malaki siguro tutubuin ko pag sa bayan ako. Siguro pag sa bayan ako bibili nito, mga kasari, pag ako'y medyo may puhunan na. Wala pa kasi ako masyadong puhunan yan, mga kasari. Kinuha ko lang sa tindahan ang pinuhunan ko nito. Bali dalawa to kahapon, mga kasari, at saka ito dalawa din. Dineliver ko na yung isa, may bumili kasi. At saka ito, isa nito at saka isa. Pero sa totoo lang, mga kasari, order niya to pareho. Ngayon, ang sabi niya sa akin, tig-iisa na lang daw muna ang dalhin ko dun kasi kinulang daw sila sa pera. Kaya tig-isa na lang muna ang dinala ko. Kaya may naiwan pa ng ano. Iaalok ko na lang to sa iba, mga kasari. Marami namang maaalokan tayo dito sa mga kakilala ko. Ayan, mga kasari, oh, may bagong pagkakakitaan na naman ako, mga kasari. Pag ano talaga, kasari, pag tindera ka talaga, mga kasari, kung ano-ano ang naiisip na pwedeng inegosyo. Kung ano-anong racket ang naiisip. Ayan, mga kasari, kayo din, pwede rin kayo magnegosyo kahit maliit lang puhunan nyo. Kahit magsimula lang kayo sa paisa-isang peraso. Ayan, tulad nito, inangkat ko na lang muna para makapagsimula lang ako. Kinuha ko lang sa tindahan yung ano, pinuhunan ko dito. Ayan, tulad niyan, nakuha na yung isa nito at saka isa nito. Oh, tiyaga lang talaga, mga kasari. Pero pag matyaga ka, mga kasari, pwede ka magnegosyo ng ganito. Kasi kailangan kasi sa mga magtitinda ng ganito, mga kasari, may tiyaga ka. Ayan. Ayan, mga kasari, may parcel nga pala akong dumating kani-kanina lang. Mga sari-saring laman nito, mga kasari. May face mask, may eraser, basta sari-sari ang laman. Nasa halagang 180 to, mga kasari. Bumili ako ng ano, mga kasari, yung pangdikit sa daga. Ayan, panghuli sa daga. Ang gulo ng aking alaga, mga kasari. Pasensyahan nyo na, mga kasari, at hindi pa natutulog ang aking alaga. Bumili ako ng ano, mga kasari, face mask kasi wala na akong puti at saka itim. Ewan ko kung ilang ganito ang in-order ng anak ko, mga kasari. Yung anak ko kasi ang umorder nito. 10 piraso sigurong puti ang in-order niya.
Tapos, may itim din akong in-order. Ayan. Hindi ko alam kung ilang piraso ito. Ayan. Tapos, bumili rin siya ng basahan. Kasi 5 piso lang ata isa nito o 10. Ayan. Pare-parehong kulay pala ang kinuha niya. Ayan. Makapal siya, mga kasari. Kaya ako nagpabili nito, mga kasari, kasi maganda siyang pampunas sa ano. O, wash ka dun sa labas.
Wash?
Oo, wash ka. Ayan, maganda siyang pampunas sa ano, sa lababo. Tsaka ano, clip. Ayan, minsan din, mga kasari, may naghahanap din sa akin minsan ito, kaya bumili rin ako. Tapos eraser na ganito. Ayan, 5 piso ang bili niya. Ibebenta ko siguro siya ng 6. Ayan, limang piraso lang pinabili ko, mga kasari, kasi baka mamaya eh. Isang ano lang kasi ito, mga kasari, isang, ano bang tawag nun? Isa lang yung binilhan niya nito. Kaya sabi ko baka pag dumating to eh, wala akong pera. Kaya ito lang pinabili ko sa kanya. Ayan, bali naka 100 ano lahat yung mga kasari. 180. Ayan. Ang cute ng mga eraser, mga kasari, oh. Tapos ito, mga face mask. Limang ano.
Wow!
Ay, apat na ano pala binili niya. Apat.
Wow!
Ay, hindi yan sa'yo!
Wow!
Naku, ang gulo ng apo ko, mga kasari. Teka lang muna, kasari. Ayan, mga kasari, ginulo na ng apo ko ang pagbablog ko, mga kasari. Ayan. <laughs> Ang gulo eh. Ayan, limang, ay, apat na ganito, black ang kinuha niya, tapos anim na puti. Ayan, kaya pala 10 piraso. Ayan. Ayan ang lahat ang ano, laman ng aking parcel, mga kasari, at saka yung kinuha ng apo kong eraser, ayun. Ayan. Yung aking apo, mga kasari, pinapatulog ko, eh, ayaw matulog. Ayan. Yan lang ang ano, mga kasari. Siningit ko lang to saglit, mga kasari, itong mga aking parcel. Yan.
Ito mga kasari, minsan may naghahanap din. Kaya pag ganyang mga wala naman ako masyadong bilihin, nabili ako ng mga ibang items na yung minsan-minsan lang binibili. Pag may naghanap, kung ano yung hinahanap ng tao, yun binibili ko. Hindi ako nabili ng mga hindi nahanap ng mga nabili sa akin mga kasari. Ay mga kasari, hanggang dito na lang muna tong vlog ko mga kasari. Pasensyahan na yung vlog ko at ginulo ng apo ko. Maraming salamat sa panunood at suporta nyo mga ate ko.